Ay, mga lodi, nandito si Ating Riva. Ayan, kagagaling ko lang sa palengke, guys. Bumili ako ng talbos ng kamote. Mas gusto to ng mga amo ko. Inaano ko siya ng chili paste. Ayan. Yung mga chili ng Malaysia o Indonesia, tinatawag nilang sambal o belacan chili. Ito yung panghalo ko. Tapos, bumili na rin ako ng fresh na bihon noodles. Ito yung mga kikiaw, yung mga binibili ko. At saka yung yellow noodles. Para ito ay next week o mga kung naisip nilang kumain na lang dito ng Sabado, dahil magluluto ako. Itong mga gulay. Medyo tumaas ang presyo ng ating gulay ngayon, guys, dahil magcha-Chinese New Year. Normal talaga na pagtataas sila, magtataas sila ng 1 dolyar sa mga ano, mga binibenta nila. Ito yung maukwa tawag nila. Raw, ano ba to? Maro sa tawag ng English eh. Ito naman yung ampalaya. Minsan ginigisa ko ito sa maalat na isda. At ito yung sinasabi kong watercress na linuluto ko na sabaw. Pang healthy yan, yung mga sabaw. Araw-araw ako nagluluto ng sabaw. Dapat may karot pa ako sa loob. Bumili ako ulit ng karot dahil yung alaga ko, nagho-horse riding siya, nangangabayo siya tuwing Sabado, nagdadala siya ng pang-treat niya sa kabayo. Okay. Tapos ito, ay, hinahalo ko na lang. Minsan nilalagay ko sa sabaw. Sabaw nila, ito yung coriander yan, guys. Coriander, pang ano ng noodles o kaya ano, pampabango, anti-cancer yung mga yan. Tapos ito yung talong, malalaki, pero ano, hindi pa siya magulang. Inaadobo ko yan, guys. Ito naman, pinapapak ko kung <laughs> wala akong mamerienda. Ito yung Japanese cucumber. Ito yung guys, mahaba ito, tangkoy, yung mahaba, di ba? Tangkoy, pinangsasabaw ko rin yan. Linalagyan ko ng karne. Tapos, bumili din tayo ng okra. Ayan. Minsan, ginigisa ko rin to sa spice. Yun lang ang gusto nila. Hindi nila, ayaw nila ng walang ano, chili. Gusto nila spice. Kasama nung aking kamote. Hindi ko sila pinaghalo-halo, guys. Kahit na ano dyan, basta may lasa, okay na.
Tapos ito yung pechay nila dito. Pinangno-noodles ko rin. Sabaw o panghalo ko sa miki, ganyan, ginisang miki. Ayan, gulay ko. Ito naman, ginigisa ko lang na ganito. Ayan, gisa. Eh, ito lang guys, yung nabili ko. Tapos may dalawa tayong kamatis. Minsan hinalo ko sa sabaw. Minsan ako na nag-ulam, hinalo ko sa sinigang o nilaga o kinakain lang na ganyan. Yan na guys, wala na. Wala na. Yan lang yung mga nabibili ni Ating Riva. Nakagasto tayo ng 20 plus. 20 plus kasi may tumaas na yung mga gulay nila. Hindi sila nagtataka kung tumaas na. Kasi every Chinese New Year talaga yan. Isda, lahat, seafood, karne, tumataas sila ng 1 dolyar. Mahal, mahal, <laughs> mahal sa bulsa. Ayan guys, andito na. Eh, siyempre, kape, ice coffee ni Ating Riva. Lagyan ko ng ice kasi wala nang, konti lang yung ice nila kanina. Mainit yung kape. Tunaw na yung ice. Yan lang guys. Thank you sa inyong lahat sa suporta kay Ating Riva.